Good morning po mga kamapler. Bali, ang gagawin po natin ngayon is 2JZ na Supra. Subukan natin kung kaya pa natin mag turbo headers. Kasama na intercooler. Bali, bubuhayin daw kasi ng may-ari ito eh. Ibenta niya rin ito ng ewan lang magkano. Bali, rare na kasi ito. Kaya kailangan buuin. Ma-dispatch siya ng may-ari. Ayan. 2JZ Supra. Try natin kung marunong pa tayo. Ganda nito. Ang ilan-ilan nila sa ano ngayon? Pilipinas. 2JZ D20T. Galing pa to ng Japan. Dito lang bubuuin kasi mahal daw sa Japan eh. Sana magawa natin ang maayos. <clears throat> Para matuwa naman yung may-ari. Yan po siya. Anim. Kaya-kaya natin ito mga bossing. Palagay nyo. Subukan natin. Wala namang masama. Ang kabila, ganun din. Turbo rin yun. Turbo rin natin to. Yan ang dating turbo. Papalitan natin ito. Bali, ituturbo rin natin to. Kesa lang inaantay. Para maayos na. Sa cooler, papalitan natin yung luma niya. Kasi sumasayad eh. Medyo madali lang ito konti. 4 cylinder lang. Pero maraming kulang. Ito yung return niya, kulang yung return. Bahala na may-ari nito.